Ukay ukay sa Purok 3, mga idol, bagong habwa, new arrival natin mga ladies cotton dress, mga idol, oh, mga gwapo kayo ladies cotton clothes, mga pambata, kids wear, tulo 50. Kani tag 50, bagong habwa, mga idol, oh. Mga ladies cotton blouse, natin mga jogging pants diri, natin mga jeans diri. 50 ni tanan items karon, mga idol. Ang kids wear ay tulo 50, mga idol. Natin mga pambabae diri, mga idol, oh. Natin t-shirts. Natin pambabaeng t-shirt, natin panlalaking t-shirt. Natin mga hoodie. Mga bagong ipagawas, mga idol, oh. 50 all item, 50, 50. Natin mga pambabaeng jeans, mga idol, oh. Semi ambil, napoy dili ambil, napoy mga gwapong mga jeans dire panlalaki, mga idol. 50 all items, new arrival ang uban na ni, mga idol. Ladies cotton blouse, pinakabago, mga idol.